Isang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan ko. Ayan, sa gitna ng napaka-stress na sitwasyon ng buhay, nagawa muna tayo ng ano, pagkain na medyo matamis-tamis. Ayan, nandyan na po yung uh, gata na hinaluan ko muna ng tubig, pero pure gata po yan. Hindi po yan yung galing sa palengke na tinatawag na pangalawang gata. Ayan. Ilagay po natin itong bundo. Ayan. Itong gabi. Ayan. Ay! Mainit. Ayan mga kaibigan, oh. Mas matigas kasi ang ano eh, ang gabi sa ibang ano. Tapos ayan, gumawa ako ng uy, yung powder na malagkit. Hindi pareho. Parang buhay lang. Hindi pantay-pantay ang sitwasyon. Ganun din ang height ng tao. Merong matangkad, merong maliit. May mayaman at may mahirap. Yan, ganyan ang buhay. Diba? Walang ano eh. Wala namang perpektong tao sa mundo. Pero, ang pagkakamali ay pwedeng itama kapag gustong itama ng tao. May choice kasi tayo eh. Ang ating uh, choices ay laging uh, binigay ng Diyos sa atin yung freedom to choose para mamili. Ayan. Ang ating ginataan ngayon. Shout out sa aking <laughs> minamahal na pinsan. Ang may-ari ng Bunggahan Hotel ay bunso. Hindi ka makakatikim ng aking luto ngayon kahit man yung C E O ng Bunggahan Hotel. Sorry naman, nandiyan ka sa dulo ng Makiling. Ako andito lang sa bungad. Kaya malayo. Yan yung ating uh, Ubi from Sibuyan Island. Shout out sa aking uh, amiga During Ruko. Ayan, amiga oh. Ubing ubi. Thank you so much sa ubi mo. Tapos yung kamote. Siyempre, binili ko na yun sa talipapa. At saka ito. At saka yung gabi. Meron pong maliliit na sago yan. Nilaga ko yan. Ang, hindi po ako bumibili ng sago na dating nilaga na. Kundi ilalaga pa para malinis. Ayan, kaso maliliit lang po yan ang sago na aking binili. Ayan, oh. Yan, ang sago. Gatuldok na sago. Ayan, kumukulo-kulo na yan. Kasi ang kamote, madali namang maluto yan eh. Pero malalaki naman ang gayat nito, slice. Ilagay na natin. Sa totoo lang, nagugutom na ako mga kaibigan.
Parang gusto kong kumain ng matamis ngayon. Yung matamis-tamis lang, hindi naman yung matamis na matamis. Yan. Tapos, ilagay na rin natin itong uh, ubi para sama-sama na sila lahat dyan. O diba, ito yung luto na nagmamadali. Alam niyo yung luto na nagmamadali. Yan na. Para sabay-sabay na silang maluto dyan. Hindi ko na nilagyan ng ano, ng saging. Kasi alam niyo mga kaibigan, minsan yung saging na hinog na hinog na saba, parang umaasim ang lasa. Pero siyempre, kanya-kanya tayo ng choice. Ang lalaki ng slice ng ano, para ba yung slice ng galit na galit ka, yung gigil na gigil ka sa ubi. O ayan o, o, di ba? Yan. O, di ba mga kaibigan, sarap ng buhay. Kaya lang ano, huy, talagang napagod ako, na-stress ako. Puyat na puyat ako, pagod na pagod ang aking uh, katawang lupa. Pero salamat sa Diyos kasi ang Panginoon ay napakabuti. Okay na ang aking kapatid na bunso. At salamat talaga, shout out kay Madam Ami at kay Madam Cynthia. Sa oras na ito ay patuloy na kumikilos para sa lahat-lahat doon sa hospital. Kaya shout out din sa aking kapatid na bunso ay relax ka lang dyan. At magpasalamat tayo sa Panginoon kasi merong mga tao, may mga anghel, merong uh, Ami uh, Belleza at uh, Madam Cynthia na pinadala ng Diyos sa buhay mo. Kaya relax ka lang dyan kapatid sa iyong uh, kubo na nasa third floor. Third floor nga ba? O second floor? Yan. Salamat sa Panginoon kasi, diba oh, nakakaluto pa tayo ng mga ganito, nakakakain pa tayo ng ganito kasi nga, buhay pa tayo, ginising tayo ng Diyos kaninang umaga. Kaya kung ano man ang meron tayo ngayong araw, ay Diyos ko Lord, salamat. Sa pasalamatan natin ang Panginoon. Huwag na tayo maghanap pa ng wala. Kung ano yung binigay ng Diyos, ibig sabihin yun na talaga ang binigay ng Panginoon. At uh, makontento po tayo kasi kung wala pong contentment ang buhay, ay lagi kang maghahanap ng wala at hindi ka makukontento sa sinigang na lapu-lapu kasi gusto mo sinigang na butanding. O di ba? Ay, ang hirap namang anuhin yung butanding, mahirap hulihin at saka bawal yon. So yung bawal, eh wag na nating pangarapin pa. Dito tayo sa legal na masaya, payapa ang buhay, di po ba? Kaya shout out sa aking mga pinsan dyan sa Sibuyan Island. Ayan, sa aking minamahal na pinsan, uh, Engineer uh, Christopher Mabulay Rizo at sa kanyang minamahal na magandang esposa kay Insan Milda. At siyempre sa mga gwapo at magaganda kong pamangkin sa Risotan family. At saka bunso, oh, yung palay mo na binilad ha, baka kinain na ng mga manik yan. Sabi ko sa'yo, huwag mong ipakain sa manik ang palay kasi baka mangitlig din ang maliliit yan na kasing liit ng palay. Ayan, smile lang dyan, bunso. See you soon, bunso. At meron tayong project sa muli nating pagsasama dyan sa Sibuyan Island. Relax ka lang. At uh, sa lahat po ng mga tumulong at mga tutulong pa, kasi meron pa po talaga kami, barya na lang, talagang ten thousand two hundred na lang kahapon, ten thousand five hundred, pero parang mali yung ano, kwintada, sorry naman, sixteen thousand five hundred pa pala. So, sixteen thousand two hundred na lang kasi may nagbigay ng three hundred. Eh, kung ang Panginoon binuhay ang aking kapatid, simple na lang po yan, ang uh, sixteen thousand three ay two hundred. So, ganun lang po kabuti. Basta pairalin lang po natin ang ating pananampalataya sa bawat sitwasyon ng buhay. Kahit gaano man katindi ang pagsubok, lalo po nating tayuan ang ating pananampalataya sa Diyos dahil walang imposible sa Diyos. Ang lahat ng imposible sa tao, sa Diyos ay walang imposible. Yan, malapit-lapit na yan. Kumukulo-kulo na. Tapos alam niyo ba mga kaibigan, ayan, gumawa ko ng bilog-bilog mula po sa powder na uh, bigas o malagkit. Ayan. Alam niyo po ang buhay, parang ginawa kong ano, itong, ito may maliit, ito may malaki. Ibig sabihin may mayaman, may mahirap, may matangkad at medyo hindi matangkad. Ang buhay ay parang gulong. Ngayon ay nasa ilalim ka. Pero pag sinabi ng Diyos, ilalagay naman kita sa taas. Kasi nakasalalay lang talaga sa Panginoon ang sitwasyon ng buhay natin eh. Walang forever. Si Mister C na dati kong boss sa S M, at gaano siya kayaman, pero binawi din ng Lord ang kanyang buhay, di po ba? So, hindi niya na-enjoy yung paglago palalo ng uh, kanilang mga negosyo. So, ganun lang ang buhay. Kung mahirap man tayo hanggang sa mamatay, ang mahalaga, nasa kamay tayo ng Diyos at may tunay tayong pananampalataya sa Diyos. Mas malungkot yung mahirap ka na o mayaman ka man, tapos wala kang tamang relasyon sa Panginoon dahil ang puso ay nasa mga material na bagay. Eh, pag lumisan ang tao, agad-agad yun ang paghusga ng Diyos. Ang sa impyerno ay sa impyerno, ang sa langit ay sa langit. Wala na. Wala nang kawala doon sa mga patutunguhan ng bawat kaluluwa. So yan mga kaibigan, tapos ilalagay na natin itong ano, iisa-isahin natin. Kasi para hindi magdikit-dikit, di po ba? Ayan o, oh, ha? Tapos, yan, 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 yan.
Diba? Ang enjoy lang ng buhay kapag tayo ay kontento sa mga bagay na meron tayo. Marami man yan o konti, malaki man yan o maliit, mayaman ka man o hindi, basta ang mahalaga kontento tayo. Kontento ka sa kayamanan mo, kontento ka sa kahirapan mo, kontento ka sa kung anong meron ka. That's life. And that's all, folks. Alam niyo mga kaibigan, kailangan lang talaga yung hindi tayo ma-stress. Ako, dami kong stress. Diyos ko po, isang araw parang isang barko yung stress ko. Pero salamat sa Panginoon kasi sabi ni Lord, oy, hindi mo kaya yan, akin na, ibigay mo sa akin yan. Ako nang bahala dyan sa stress na yan. So Lord, salamat. Kasi ganun mo kami kamahal. Salamat sa ating Diyos. Talagang kumilos ang kanyang kapangyarihan at pagmamahal sa buhay ng aking kapatid. Ganun din siyempre sa ating lahat mga kaibigan. Sa bawat araw na ginigising tayo ng Diyos, ibig sabihin, mahal na mahal niya tayo. Teka ha, haluin ko muna para hindi sila magsama-sama. Pero alam niyo sa magkakamag-anak, no? Kapag dumarating yung uh, unos at bagyo sa isang kamag-anak natin, maganda talaga yung sama-sama eh. Sama-sama na nagdadamayan, sama-sama na umiiyak, <laughs> at nakakaramdam ng sitwasyon ng bawat isa, sama-samang nagmamahalan. Yan ang family is love. O, di po ba? At uh, doon sa panahon na wala mang maitulong yung ibang kamag-anak kasi siyempre naiintindihan natin ang sitwasyon ng buhay. Hirap ng buhay ngayon. Pero yung magpadama ng pagmamahal at pag-aalala, sapat na yon. Sapat na yon mga kamag-anak ko. Salamat sa inyong panalangin at pagmamahal. Ganun lang talaga ang buhay sa mundo. Ayan, o diba? Ang cute na no ng aking ano, <laughs> ng aking nilalaga. Ang cute ba? Yan. Tapos, maluluto na yan unti-unti. Tapos, maya-maya, lalagyan na natin ng asukal yan pag luto na yung mga ingredients natin. O, ayan, di ba ang sarap? Hoy, nako, bunso! Sa may-ari ng Bunggahan Hotel, I miss you, bunso. Mamimiss kita lalo dito kasi yung aking niluto dyan, medyo walang sabaw. Tapos, ay, wala kasi tayong ref dyan, kaya nasayang. Pero pagbalik ko dyan, magluluto tayo ng pinakamasarap na ganito. At sa C E O ng Bunggahan Hotel dyan sa Mahada Out Canlubang, ay nako, Madam C E O, sorry naman. Hindi ka makatikim. Pero alam ko naman, nagagawa ka din kasi meron ka ring ubi. O, di ba? At salamat sa aking amiga Doring Ruco talaga. Salamat sa ubi na binigay mo. Mahalaga ito kasi galing talaga yan sa tanim mo, pinaghirapan mo, kaya talagang pinahalagahan ko yan. Dinala talaga namin yan ni Iyang pauwi dito sa city.
At uh, mga kaibigan, maraming salamat sa ating Diyos sa araw na ito. Isa pong uh, masayang tanghalian sa inyong lahat. Ang tanghalian ko po ay ito dahil kahapon po ay ay, maraming pagkain dahil uh, pahandog ng aking uh, apo at uh, sabay na rin yung birthday. Kaya puro po mga pagkain po ng panghandaan kahapon. At hindi naman po ako mahilig kasi sa mga ay, sa mga handa, sa mga karne. Ako gusto ko lang yung ganito. Mga nilagang okra, yan. <clears throat> Malunggay. Kaya, yun. Salamat sa ating Diyos. At ingat po kayo mga kaibigan ha. Ingat po kayo. Ingatan kayong lahat ng ating Panginoon. Pagpalain tayong lahat at ingatan ng ating Diyos. Mula Luzon, Visayas, Mindanao na aking mga followers and viewers. Sa lahat ng aking mga kamag-anak, kadugo, kaibigan, mga nakangiti at nakasimangot, pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos. Yan po ang aking dalangin sa Panginoon naman. Nawa ay matanggap nating lahat. Basta tindigan lang natin ang ating pananampalataya sa ating mga buhay na wala pong ibang Diyos, kundi ang ating Panginoong Hesus lamang, ang ating Diyos, ang ating Panginoon at tagapagligtas. Amen.